Lalakad tayo papunta sa trabaho na ulan. Gusto ko sanang sasakay pero wag na lang kasi mahal. <laughs> Nagtitipid. Pero maglalakad ako 30 minutes, kalahating oras. Lakas ng ulan. Ah! Kaya ko to. Ay, bilisan ko. Ang lakas ng ulan. Aray ko. Maaga pa. Hindi pa na siya maaga, mga alas 8 na. Kaso nga lang, naulan. Mano, sasakay dapat ako kasi. Paulit-ulit. Sasakay dapat talaga ako. Kaso nga lang, nanghinayang ako sa <laughs> pambayad. Malaki din yun. Tipid-tipid. Kung kaya ko naman maglakad, lalakad na lang ako. Kahit naulan, kaya ko to. Yeah. Yun, oh. Sobrang lakas ng ulan. Yung paa ko. Sexy mother. Yeah. Oh, not too much. <laughs> And then you want that? I think. Ah, it's cool. Guys, kasi nag-TikTok ako.
And I need some help to go to toilet.
Ano yun? Yeah. Toilet. <laughs> Inutusan na ako ng anak ko. Hanapin ko daw yung same na damit niya. Ah, kasi kinakalat mo kasi yung mga damit mo, anak. <laughs> Ang awayin ko na naman tong anak ko eh. Kasi, hindi niya inayos yung mga gamit niya eh.
Mommy, can you see where the twin clothes?
Yeah. I don't have the clothes the same with you, but this one. Ayan guys, nandito ako sa kwarto ng anak ko namin. Gano'n ko lang pa. Ang sexy ng nanay niyo. Kasi nag-ano ako,
Mommy, I want the twin clothes.
Ay, twin clothes. We don't go to, we just only go to town. Pupunta lang kami sa town. Yeah. Paganda rin ako. Tapos nag-TikTok kasi ako. Sabi ko, mag-TikTok nga ako kasi feeling ko ang pangit-pangit ko. Sabi ko, oh, yung kilik-kilik ko, maitim.
Ang ganda ng anak ko.
Nika.
Ah. Meet my beautiful daughter. Ang ganda-ganda. Meet my cute son.
<laughs>
I'm gonna talk to you.
Kiss mommy. Kiss 1,000 times.
Michael, is it your hat, Michael?
<laughs> Yeah, you want your hat?
Is this your <laughs>
We will get pupunta kami sa Home Bargain kasi bibili kami ng bag ni Michael. At saka, Michael!
Michael.
Ang lalaki na ng mga anak ko. Sobrang lalaki na. Look.
Hey, Mommy, you take a... Mama. Mommy.
Nakakamiss Na.
Mommy, wait. The swing is broken.
Yeah, you need to throw it out in the rubbish bin.
Yeah.
And then we need to buy something in there. Ah, look at me. Itong aking ano.
With two Hands. Or maybe
Tuyo na ba to? Kasi nilabhan ko siya. Kailangan ko to isuot bukas. Sana matuyo ngayon kasi may pasok ako bukas.
Chop it up.
Tapos kailangan to matuyo.
Ella, I want chop it
Itong sapatos ko kailangan matuyo kasi ipapasok ako bukas. <sighs> Nilabhan ko kasi. Kasi para ang dugyot-dugyot na. Paano pa rin sa ilalim. Kailangan niya medyo ano, may freedom siya kunti. Ito yung shoes ko. Oh. Basa pa rin sa loob. Kasi naglalakad ako araw-araw. Kaming ano, may paano kami. <gasps> Oh! Wow! Naputol. Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. <gasps> Wow! Ella, it's amazing, isn't it? They, look on the video.
Do it Again. Do it again.
Okay. Wow!
Mommy, you just broke
<laughs> Again, again, again.
But this time.
Again, again, again.
Hello.
Oh, wow! Hindi nakita, Ella. Nangyari. Oh, naputol niya. Ah! So cool. Bakit ang ganda-ganda mo, Ella?
On the button.
That I can use.
Mommy, look at me.
Mommy, there's another one.
Bakit ang ganda-ganda ni Ella? Oh. Picture, picture.
Let's do it again.
Hello. Labubu.
Labubu. Ah, alis Na.
Let's go. Ella, get through.
Ella, move. Kasi gusto ni Michael yung ano niya.
And maybe.
Again, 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 again. Ouch! My face. One, two, three. Ah, no. Again, again, again.
There's this.
Masakit na yung kamay mo. Ah! Again, again.
Mommy, it just slipped.
Yeah, okay. Ella, wait. Wait ah, kasi si kuya mo. Oh!
Half of
Masakit na yung kamay mo, anak.
I love.
Do it again. Do it again.
Mommy.
Is it painful your hand na?
No.
Wow!
Quite got crazy.
Hello. Hello.
So cool.
Hello.
That was poop.
Hello.
Galing nga. Ah, through the rubbish bin, Michael.
Hello.
Thank you.
I don't get that.
It's quite crazy. It pops every time.
My Labubu like this. He got to toilet and play around.
Dapat nakikita yung mukha mo pag nabibidyo ka. Ay, baliktad pala. Baliktad. <laughs> You okay, Michael?
What was that? Did you open the door?
Who?
Did you open the door, Michael?
No, we don't. No one. Did you open the door?
No.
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 You want to open the window a bit?
I want to open, Mommy.
Can you open a little bit the window if that's okay? Mga anak ko na sila.
My Labubu.
The window's open already.
Because the Labubu cannot breathe, Jonathan.
Look, but the window's open.
Ella.
Labubu want the window.
Open your Labubu when
My Labubu want the
Ella loves her Labubu. Dito kami sa
Fly wings up in the window open.
Ano kami ng tire pressure. Ella, your bag is in here. Ella. Ang gulo dito. Oh, ano yan?
Where is my Labubu?
Hanap tayo ng bag. Para kay Mike. Bag, bag. We need a bag with the... Maganda naman siya. Magkano kaya siya? Tayo may lalagyan na sa gilid. Ito oh. Ella, dito. Tingin lang tayo ng bag. Doon, doon.
Wow.
No, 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 no. We need to find a bag. Come on. We need a... Michael, malapit na tayo dun, ah. Kahatid ko lang kay Michael sa school para kung ano, yung buko. <laughs> Ang gulo. Ayan, nandito ko sa aming daanan. Nagbus kami kanina kasi ulan ng ulan. Tumigil na. Ang ganda ng view, no? Ayan. Kaya maganda maglakad dito kasi walang sasakyan. Tapos yung mga bata, pwede pang magbike kung papasok sila. Ayan siya. Ang ganda na. Tapos mag-iiba na yung kulay ng mga ano ngayon. Ano to? Mag-iiba na yung tawag dito, puno kasi mag September na. So, ibig sabihin papunta na tayo sa winter, autumn time. Magtataglamig na naman. Maganda naman taglamig. Pero ang summer kasi ano siya, parang masaya. Kasi kung saan saan ka mapupunta. Pero pag winter, malamig, may limited lang siya. Nandito ako. Ang ganda ng view. <laughs> Para akong ano, tawag dito, para akong bata. Lalakad dito. <laughs> Natig. Tapos pupunta ako sa bahay, maglilinis.
Ayan, may dumaan kaya nag-ano ako. Magdadaan ba ako dito sa ganito or straight ko na lang? Mag-i-straight na lang ako. Yan.